So ito na mga ka-farmers yung update dito sa aking talong na Calixto F1 na <clears throat> mahigit na po 4 na buwan. So sa tagal po mga ka-farmers na hindi ako nakagawa ng video dito. Nung last gawa ko po ng video na sinasabi ko po na nagpapa-recover ulit ako dito. So tuloy-tuloy na naman po yung ulan nun, kaya natigil po yung pag-aalaga ko dito, no. Tapos <clears throat> nagkaroon din po kasi ako ng sakit, trangkaso, bali 3 weeks din po yun. So kaya napabayaan ko po itong aking talungan, kaya ganito po yung nangyari po sa kanyang itsura. So simula na nagpa-recover ulit kami dito, mag 2 weeks na po. So bali dalawang beses na rin nakapag-apply ng abono. Tapos tuloy-tuloy na rin po sa pag-spray. So ito muna mga ka-farmers yung inaalagaan ko dahil kakatanim lang po namin ng bago, pero kakaunti lang po dahil halos yung ibang punla ko ay namatay. Kaya itinanim ko lang kahit kaunti, tapos nagpunla na lang ulit ng bago. So siguro ang target nun na tanim ay October pa. Sa siguro second week or third week ng October pa makatanim ng maramihan. Sa ngayon kasi hindi rin masyadong makaland prep dahil tuloy-tuloy po kasi yung ulan at may mga bagyo pa. Kaya yung area na dapat kong taniman ng mga gulay ay may mga tubig pa mga ka-farmers, no. So kaya ito lang muna yung talong ko na mahigit 4 na buwan na po yung aalagaan namin. So nagkaroon po siya ng severe na mga fruit at saka shoot borer dito. Pero ngayon medyo mahina na po. So kanina nakapag-harvest ako dito ng mahigit nasa ano lang yun, sabihin natin 20 kilos. So kahit papano ay may nakuhang bunga mga ka-farmers at maganda po kasi yung presyo ngayon. So natural lang naman kasi dahil tuloy-tuloy po yung ulan, sigurado tumataas po yung presyo ng gulay. So lalo na po itong talong. Kaya pinaparecover na lang po muna namin ito imbis na iraton. So hindi na lang muna mga ka-farmers dahil sayang kasi yung kanyang mga talbos na may dalang bulaklak. So kapag iraton kasi ito, tatalbos siya ng bago. So mga ilang linggo na naman yung hihintayin bago makapag-harvest. So kaya pagtiyagaan na lang muna yung ganitong edad ng talong.
Habang makaka-recover, so naghihintay sa bagong tanim. So same din po mga ka-farmers sa tanim kong sili. So nagkaroon po siya ng mga lapnos dahil kulang po tayo sa fungicide at kulang din po sa abono. So ito po yung kaunting tanim ko na sili na laba F1 at may karugtong na sili labuyo. So dyan naman po mga ka-farmers yung bagong tanim namin na sili, tapos yung karugtong niyan ay yung kakaunting talong. Tapos ayan yung kasama ko, nililinis niya po yung area kasi maraming mga baging dyan. Yan po yung dating taniman ng ampalaya. So kaya nililinis niya dahil dyan kami ulit dudugtong ng bagong talong papunta po doon sa tinaniman ko ng sitaw at saka pipino. So dito naman sa areang itaas na inararo namin, baka dyan ako tatanim ng sitaw at saka pipino at kung ano pa. Tapos ito pa yung ibang area ko mga ka-farmers, so, na pinag-anihan ng palay. Ayan, nasa 1 hectare po ito. Balak ko din po kasi nito, taniman po ulit doon ng kalabasa, okra, at saka dito po yung mais na sweet pearl. Pero depende lang po yun mga ka-farmers dahil hirap din po kasi pagsabayin yung mga trabaho, lalo na po kagaling ko lang po na sa galing pong sakit. Kaya hinay-hinay po muna mga farmers, baka mabinat tayo. So dito sa aking talong, di maiwasan na may mga ayan, mga fruit borer pa dahil mas maganda kasi na hapon mag-spray o medyo padilim na. So kaso minsan kung saan na hapon o paggabi, doon na po umuulan. Kaya hindi po makapag-spray kagad ng para sa uod. So pwede din naman kasi yung madaling araw, pero mas the best nga mga farmers yung hapon o alas 6 na po ng gabi. So ito naman po yung isang area na ito po yung tataniman namin ng ampalaya. So na-estimate ko na po ito, yung kasya lang po dito ay nasa 150 seeds o kapuno na ampalaya yung kaya naming itanim dito sa ganitong kaliit na area. So yung sa pinag-anihan po kasi ng palay, hindi pa kasi pwede yan dyan dahil malalim pa po yung tubig. Lalo na po na kahapon, ang lakas po ng ulan.
Bali ngayon lang sumikat ulit yung araw, pero ayan, mukhang uulan na naman. Yun nga, wag lang sana mga ka-farmers, no, para makapag-spray ako dito ng para sa uod at saka foliar. So nagkaroon din po ito mga ka-farmers ng sakit na fungus. Ayan, may mga namamatay at may mga sanga na nabubulok. So <clears throat> maintain lang naman yung spray namin dito ng fungicide na Kocide, Mancozeb at saka Score para hindi po masyadong kumalat yung mga namamatay na sanga at para hindi po mabawasan yung kanyang mga puno dahil karamihan ay namamatay po talaga yung sa puno niya. So yun lang po mga ka-farmers yung update po muna dito sa dati kong tanim na nagkakaedad na po ito. So tingnan nyo mga ka-farmers, ang liliit po ng kanyang mga dahon. Dahil po yan ay kulang na rin po sa abono at yun nga, kulang na rin talaga sa alaga. So sana makarecover ito para man lang na kahit konti ay makaka-income kami. So bali update ko na lang ulit kayo mga ka-farmers sa susunod na kung ano mangyayari dito sa or ano yung susunod na itatanim namin.